Ginawa nga ni Gerald ang labot ng kanyang makakaya para lamang mapatawad siya nitong si Jenna. Subalit habang tumatagal ay lalo niyang nararamdaman na nahirapan lamang itong si Jenna dahil tuwing lumalapit nga siya rito ay nagpapaalala lamang ng kirot at sakit na kanyang nararamdaman buhat sa kanyang pagtataksil. Kaya naman dito ay kahit napakahirap na desisyon ay kailangan niyang gumawa ng hakbang at sa tingin niya ito na nga ang tamang paraan kung papaano tuluyan siyang mapatawad nitong si Jenna sapagkat ito din ang kanyang pinakamalaking hiling. Kaya naman kahit labag sa kanyang kalooban ay ginawa na nga niya ang gusto ng kanyang asawa na si Jenna. Napirma na nga ang kanilang diborsyo at tuloy na nga silang maghiwalay sapagkat hinding-hindi na mabubuo ang kanyang pinapangarap na sapagkat ito ay wasak na at wala nang pag-asa na maayos pa. Ang maigi ay pirmahan na ang diborsyo nang sa ganon tuluyan silang mag-heal. Malungkot ang itsura ng dalawa. Nang iabot nga nitong si Gerald ang naturang diborsyo, ginawa na niya ang nararapat at ang ayon sa kagustuhan ng kanyang asawang si Jenna labag sa kanyang kalooban sapagkat mahal na mahal niya itong si Jenna. Subalit naisip niya kung yun ang magiging paraan para mapatawad siya ay ginawa na nga niya at tuloy na nga niyang ilayo ang kanyang sarili dito nga kay Jenna. At sinabi niya na sana ay balang araw ay makakahanap siya ng taong magmamahal sa kanya ng buong buo at hindi siya sasaktan at proprotektahan ang kanyang damdamin at mapupunan ang lahat ng kanyang pagkukulang. Buong akala nga nitong si Jenna ay maging tahimik na siya, subalit hindi rin pala ganun kadali. Matapos nga final na nga ang kanilang diborsyo, ay naawa siya matapos tingnan nga ang kanyang anak na si Mindy. Hindi niya gusto na maging broken family at mabubuhay siya na walang ama sa kanyang tabi. Subalit nangyari na nga. Ang pinakahiling na lamang nga nitong si Jenna sa kanyang anak ay sana balang araw ay mapatawad din sila mag-asawa sa kanilang naging desisyon kung saan nagkaroon nga sila ng diborsyo. Samantala, mapapansin naman na nga nitong si Betsy ang malungkot na itsura nga nitong si Jenna. At dito nga ay magkakasagutan nga ang dalawa dahil nga osisera nga itong si Betsy, napilitan na nga siyang sabihin na masaya na ba o naman itong si Betsy na tuluyan na nga nawasak ang kanyang pamilya dahil tuluyan na nga naisakatuparan ang diborsyo. Ngayon ay masaya na ba si Betsy sa kanyang ginawa? Sapagkat siya lang naman ang naging dahilan kung bakit umabot sa ganun ang pamilya nga nitong si Jenna. Humingi ng tawad itong si Betsy, ang lahat ay pinagsisihan na niya.
Nagsasuffer din naman siya sa consequence sa mga nangyayari. Ang kanyang ama na si Robert ay pinapahirapan din siya at hihiwalayan din naman siya, kaya patas lamang ang lahat. Ano pa nga ba ang aasahan nga nitong si Betsy? Mabuti na nga lang at pumayag pa itong si Robert na patirahin siya sa kanyang bahay. Kung tutusin ay hindi niya deserve na tumira doon. Ngunit ginawa lamang at pumayag lamang ang kanyang ama alang-alang sa kanyang anak at sa kanyang magiging kapatid. At kung ano man ang dinanas niya ay wala siyang karapatang magreklamo sapagkat ang lahat ng mga nangyayari ay kagustuhan naman nila. May choice naman sila na huwag gawin ang bagay na iyon. Subalit mas pinili nila, kaya ngayon magsasuffer siya. At anumang oras kapag natapos nga ang kanyang pagbubuntis ay palalayasin na rin siya sa naturang mansyon sapagkat hanggang doon na lang ang kayang ibigay nga ni Robert pagdating sa kanya.